Sino ang nangungunang pinakamayamang celebrity sa Pilipinas? Sa mundo ng showbiz, may mga bituin na hindi lang sa talento mayaman, kundi pati na rin sa yaman at ari-arian. Unang pasok sa ating listahan, si Manny Pacquiao. Hindi lang sa boxing ring matunog ang pangalan niya, kundi pati na rin sa listahan ng mga mayayamang celebrity. Sunod naman ay si Willie Revillame. Kilala sa kanyang mga game shows, hindi maikakaila ang kanyang malaking kita at investments sa real estate. Pangatlo, si Vice Ganda. Sa kanyang mga hit movies, sold-out concerts, at successful business ventures, talaga namang umaapaw ang kanyang yaman. Hindi rin magpapahuli si Sharon Cuneta. Ang megastar ng Pilipinas ay may dekada na sa entertainment industry, kumikita mula sa pelikula, musika, at endorsements. Sa huli, si Kris Aquino. Tinaguriang Queen of All Media, ang kanyang investments, endorsements, at entrepreneurial ventures ay nagpapatunay ng kanyang financial savvy. Sa showbiz, talento at sikap ang susi sa tagumpay. Pero ang mga nabanggit na celebrities, pinatunayan nilang hindi lang sila bida sa screen, kundi pati na rin sa larangan ng kayamanan.